Lapit na ng Pasko, no? Anong wish mo kay Santa? Ang laki-laki mo na, naniniwala ka pa kay Santa? Eh, hindi naman tunay si Santa. Sabi kasi sa akin ni Mama, tunay daw si Santa. Si Santa daw yung nagbibigay ng regalo sa atin. Nako nako, matagal ka nang linoloko ng mama mo. Hindi naman talaga tunay si Santa. Ang nagbibigay ng mga regalo sa atin, eh ang mga mama natin. Ma, tunay nga yung sabi ng kaibigan ko, na hindi naman pala tunay si Santa. Na nagbibigay ng mga regalo sa mga bata, eh yung mga nanay at tatay.
Hay nako, huwag kang maniwala sa kaibigan mo. Tunay naman si Santa. Tingnan mo, maglagay ka ng medyas niyan sa may bintana. Paggising mo, meron na yung laman. Kung anong gusto mo.
At naniwala naman ako sa sinabi ng mama ko. Kaya ang ginawa ko, sinunod ko siya, naglagay pa rin ako ng medyas. At nung bandang alas dose na, inalimpungatan ako dahil may narinig akong yabag ng tapak ng paa. At laking gulat ko, nakita ko si Mama. Si Mama pala yung naglalagay ng mga candy doon sa medyas na sinabit ko sa may bintana. Kaya dito ko nalaman na hindi naman pala tunay talaga si Santa. Na ang tunay na mga Santa ay yung mga mama natin at papa natin. Sila talaga yung tunay na Santa sa buhay natin.